Hi guys.
Good morning, guys. Saan si Dane? Good morning, guys. Time check is 2:50 in the morning. Paalis na po kami papuntang airport para ihatid si Maddie. Yan, gabi pa daw sabi ni Dane. Yan. Good morning. Good morning, Dane. Good morning, Maddie.
Good morning po.
Good morning, Dane. Good morning. Ano to?
Wala.
Dapat nilagay mo rin dito sa likod yung ID mo na ano, yung kailanganin mo sa airport para nakalagay dyan.
Hindi po siya kakasya.
Ah, malaki?
Oh.
Okay, sige na, nagre-ready na si Papa ng sasakyan. Ayan, madilim pa talaga. Ayan, so dito na po kami, Calax. Morning, Papa.
Morning. Morning, guys.
Ayan. Ayan, si Dane tulog na ulit oh.
Punta na kami ng airport. Uwi na daw talaga si Maddie. Hindi na siya paawat.
<laughs> Sorry, madilim pa eh. Hindi na siya paawat. Tuloy na tuloy na siya. On our way na to airport. Welcome to NAIX. Lapit tayo, pe. Dito na tayo?
Oo.
Oh. 45 minutes ang biyahe, guys.
Car park 1, car park 1. Ay, diretso na ba tayo?
Ano?
Dito na kami guys sa departure. So,
Abot pa sa dulo yung departure? Abot sa dulo pa. Haba pala nito.
Philippine Airlines. Ito Air Asia.
Ah, di doon yung Philippine Airlines ba? Pilian?
Oo, PAL.
Oo, di ba doon pa?
PAL tayo.
Ay, sali kami dyan?
<laughs> Ayan, oh. PAL domestic. Doon tayo.
Buti hindi ko kayo binaba doon. Layo na lakarin nyo.
Ayan. Okay. Sunod na tayo sa kotse. Ayan siya.
Ayun oh, may mga cart oh. Dami.
Oo, ibababa tayo dito ni Papa. Baba muna tayo dito ni Papa tapos magpa-park siya.
Saan ka pa rin?
Habang inaantay natin si Kuya Totoy. Kasabay ni Ate Maddie. Maddie, gisingin mo na si Dane.
Gising na po.
Gising na. Yan guys, oh, si Maddie ready ready na oh. Kumuha si Papa ng cart. Hi, Dane!
Hi guys.
<laughs> Ano?
Hi.
<laughs>
Excuse me.
Ayan.
Pagpatakbuhin mo, tulak mo gano'n.
Turo ni Papa daw paano gumawa <laughs> tulak ng cart. Kasi hindi niya alam paano itulak ang cart eh.
Hi. Uwi na kami ng Amerika.
<laughs> Uwi ng Amerika. Ah, oh. Okay na, oh.
Saan po tayo dito?
Dito. Dito tayo. Ay, dito na lang kasi parang may upuan pala. Upo muna tayo dito. Upo muna tayo dito. Dane. Kikitulak daw si Dane.
Next year?
Ano sabihin mo kay Ate Dane? Uwi na siya. Ah. Sabihin kay ate. Ha? Ano sabihin mo kay ate na? Wala kang masabi kay ate? <laughs> Wala kang masabi kay ate? Uwi na siya? Ha? Sabihin mo kay ate. Anong sabihin mo kay ate?
Ha? Wala? Sabihin mo, ingat ka ate sa pag-uwi. Sabihin mo, aral ka ng mabuti. Sabihin mo. Aral ng mabuti ate. Sabihin mo ganun. Ha? <laughs> Ayaw? Ano? Wala daw masabi si Dane. Mamimiss mo si ate? Ha? Mamimiss mo si ate? Oy.
Bye-bye.
<laughs> Dito kayo, dito, dito. Dito lang, dito. Ayan guys, dito na si Kuya Totoy. Ayan, dito na si Kuya Totoy. Papasok na sila ni Maddie sa Philippine Airlines. Ayan! Hi! Ay, sorry. I'm sorry.
Good morning, ma'am.
I'm sorry.
Hello, Kuya Totoy Bato.
Good morning!
Morning,
Ay, dali. Dali na. Buti na lang. No? Akala ko nga, ano, malilate na kayo. <laughs>
sobra. Yan ang bagahe niya, ma'am.
One. Pwede bang ano? Hindi ito.
Sige, ito na lang. Kay Badiday kasi ito. Para sa anak niya.
Ah, wala ka naman pala. Hindi naman siguro mabigat yan.
Magaan lang.
Magaan lang.
Hello po.
<laughs> Okay.
Late na late na ako. Nainis ako. Pagdating ko ng portas, nantok na ako.
Okay lang, kaya pa naman. Alas 5 pa naman. Ah, wala. Kuya Totoy, paano? Ito yung sinasabi. Ito is ano man naman to, teddy bear.
Ito pwede itong hard carry ito.
Ito i-hand carry niya nga to, pero parang ano siya. Parang aabot siya ng 8.
10 pound ko pwede.
Ah, pwede? Ah, sige. Tapos ito lang. Ito yung ipapacheck-in ito. Ito, bit-bit na lang, no?
Tara na.
Yan. Dane, halika dito na. At papasok na sila. Kuya Totoy, thank you, ha.
Bye-bye. Ingat kayo.
Salamat, ha.
Ingat kayo.
Salamat sa pagsabay kayo, Maddie. O, bye-bye na, Maddie. Bye-bye na. Bye.
Sorry, late, late talaga.
<laughs> Abot pa naman eh.
Halika dito na, club si ate. Dali.
Basta makakabot na alas 5, pwede pa.
Love, love si ate.
Ang bagal ng bus. 10 hours ang biyahe namin.
Sabi no.
Ay, sakit-sakit ang tuhod ko.
Grabe, no? Grabe, ang bagal. Ay, ang paano, patagal.
Bye-bye guys.
Oh, bye, ha.
<laughs>
Oy, yung pangaral ko sa iyo, ha, lagi, ha.
Pangarap. <laughs>
Ha? Isipin ng pag-aral, ha? Yung lagi kong advice sa iyo, ha? Huwag mo kakalimutan, ha?
Uy, sige na, uy. Ano na, mabalit na sila.
Oh, sige. Go. Bye-bye na, Kuya Totoy.
Bye-bye po.
Bye-bye. Bye-bye na, ate. Bye-bye na kay ate. Bye-bye. Bye-bye, ate. Oo, sige. Kuya Totoy, bahala ka na dyan, ha?
Pasupa, ano pa asi.
Ay, yung ticket mo.
Oh, ayan, dito pala sa maleta.
Ma'am, sir.
Okay, ingat kayo.
Kuya Totoy, nasa maleta yung ticket niya.
Ah, sige, sige na.
Nakalimutan ko palang ilabas agad.
Sa cellphone.
Saglit lang. Ito, to.
Kasi kailangan din yun eh.
Oo, tama.
Ingat tayo na si Sir Paul sa inyo doon.
Ito. Ito lang, hawakan mo lang yung ticket, Madi lang. Yung ticket lang. Yung ticket lang, oh.
Bale, ano sir, mag-taxi kami, pupunta ng condo.
Ah, doon sa pupuntahan niyo si Sir Paul sa kondo.
Ah,
Nag-usap na kami kanina, sir.
Ah, diretso na lang kayo doon.
okay. Madi, pagdating nyo daw doon, sabihin mo kay Sir Paul, ano, tatawagan mo si Mami Leia, ha? Ha? Sabihin mo kay Sir Paul pagdating doon, tawagan daw si Mami Leia, okay? Ha? Ha? Oh, ayan, yan. Okay na. Bye-bye.
Na,
Ingat kayo, Kuya
Bye-bye po!
Oy, ingat kayo, ha?
Totoy.
hindi na kita makamaya, busy.
Oy, Madi, ingat ka, ha?
<laughs> Okay lang yan.
Try mo tawagan ako, ha? Sa cellphone na yan, ha?
Bye-bye,
Ma'am Ruth,
Yes!
Di!
bye-bye na.
Ingat na.
Ingat kayo. Salamat, ha? Salamat.
Bye na, bye.
Yan, alis na sila. Bye!
Bye-bye.
Oo, pamamaya na. Bye-bye na sa kay ate. Halika dito, bye-bye na kay ate. Yan na, bye-bye na kay ate. Bye kay ate, oh. Bye sila kay ate, oh. Pasok na sa ate. Bye-bye. Then, bye-bye na ate. Then, bye-bye na si ate.
Hi, Lola. Hi, Lolo Jaime. Hi, Daniel. Good evening po. Kumusta na po kayo dyan? Thank you po sa regalo niyo sa akin. Maraming salamat po. Ingat po kayo palagi. And maraming salamat. Magandang gabi din po ila Tita Arlene and Ate Jam. Ano po pangalan ng asawa niya?
Si Tito Timpak.
At si Tito Timpak. Maraming salamat po sa regalo po ng birthday ko. Ingat po kayo palagi.
Ayan, so pinadalhan po kasi siya ng kapatid ko at saka yung mama ko ng regalo niya sa birthday. Dagdag baon niya daw pauwi ng Davao. So ayan, may dagdag baon ka, pinadala ni Lola at kay ni Tita. So thank you po sa inyo.
Thank you po sa inyong lahat.
Uwi na kami guys. Tapos na kaming maghatid.
Na, tignan namin sa Ate Madi.
Yan.
Mami, kain tayo Jollibee.
Opo. Sige, try natin mag-drive-thru. Ano ba gusto mo sa Jollibee kainin?
Try to na tayo sa McDo.
Ala?
Tapos, Jollibee side sa lang. Drive thru.
Oo, pwede.
Gusto ko pasok.
Ha?
Gusto ko pasok.
Uy, gabi pa, uy.
Guys, uwi na tayo sa airport, guys.
<laughs> Tapos na kami maghatid. Uwi na po kami. At nagugutom na daw yung ate namin na si Dane.
Mami, Jollibee.
Jollibee? Time check is 5:19 in the morning.
19.
Pauwi na kami, guys.
Kanina malapit.
Ano po?
Kanina malapit.
Ha?
Kanina malapit.
<clears throat> Umuwi na si ate? Okay lang? <laughs> Ha? Okay lang na, uwi na si ate, no? Darating naman si Ate Neri para may kasama ka ulit, no? Okay, bye na guys. Abangan natin yung pagsundo po ni na Sir Paul kay Maddie. At saka yung sa paghatid nila sa kanila. Abangan natin kung may i-upload si Sir Paul.
Bumili siguro si Paul na
Yan lang po. Maraming salamat po sa inyong lahat. Bye!